Hello guys, welcome to my channel, Biblia ang Sasagot. Isang membro ng INC ang nagtanong kay Brother Eli Soriano. Pakinggan natin. Nandun naman si kapatid na si Sunny Navales sa Balagtas, Bulacan. Kasama natin ang mga panauhin doon. Go ahead, Balagtas. Salamat sa Diyos, kapatid na Jel. Magandang araw, Brother Eli. Mula dito sa Balagtas, Bulacan, may isang magtatanong ay si Alberto Jr., isang Iglesia ni Cristo, 31 years old po siya, taga Burol 2nd, Balagtas, Bulacan. Ang kapatid ni Eli, ito na po siya. Magandang gabi, Brother Eli. Nagpapasalamat po ako sa Diyos na nakarating ako sa lugar na ito para makapagtanong sa inyo. Ako ay isang Iglesia ni Cristo. Bali, ako lang po yung Iglesia ni Cristo na hindi naniniwala ang Panginoong Hesus ay likas ng tao sa kanyang kalagayan. Gusto ko lang pong i-prove na tama ang aking palagay na hindi po siya talaga tao dahil naguguluhan ako sa maraming maraming talata ang ginagamit ng INC na si Jesus Christ ay tao. Meron din akong may mga talatang narinig ay hindi po talaga siya tao. Nagpapasalamat po ako sa Diyos na binigyan ako ng pangunawa sa mga bagay na ito. Gusto ko lang po ma-prove na kailangan makapagbigay ng magandang kasagutan sa tanong na ito. Ang totoo, kung ikaw ay marunong mag-ugat-ugat, ang Biblia kasi ay nagtuturo ng mga ugat-ugat, origin, mga beginning. Ang Biblia ganun eh. Mabasahin mo o Genesis 1:1, Daniel. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Tingnan mo, ginagawan tayo ng awareness sa mga tinatawag na pasimula. Nang pasimula, nilikha niya ang langit, tapos ang lupa. Tama naman yun. Kaya sa siyensya, the universe is ordered on the earth. Ang sabi ng mga scientifico ng universe ay is more or less 13.7 years, billion years. Eh, ang tanong mo ay si Kristo ay tao ay Diyos. Kaya ay napunta, binibigyan ko sa iyo ang ideya na ang Biblia ay tinuturo ng mga umpisa. Ngayon, si Kristo, tao ba?
Kung tao siya, dapat na manggaling siya kay Eva at kay Adan, no? Tao ba siya sa katutubo ng kanyang kalagayan? Yung katutubong kalagayan, no? Basahin natin ang 8 ng Juan sa versikulo 56. Nagalak ang inyong ama na si Abraham na makita ang araw na, at nakita niya at natuwa. Sinabi niya sa kanya ng mga Hudyo, wala ka pang 5 taon at nakita mo si Abraham. Sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga. Eh wala pa pala si Abraham. Ang sabi ng mga Hudyo, wala ka pang 50 taon. Eh kasi kung ang pag-uusapan ay ang kanyang katawan, yung katawan ni Kristo, ay 30 taon lang siyang mahigit na siya ay nangaral eh. Basahin natin ang Lucas, Kapitulo 3, versikulo 23. At si Jesus din ay nagpasimula siyang nagturo ay may gulang 33 taon na anak na ayon na sinasamantaha ni Jose, ni Eli. Nung nagpasimula ang Panginoong Jesus, ay 30 taon siya. Kaya siya na-encounter sila ng mga kaaway ng mga Hudyo. Ang sabi niya, nagalak ang inyong amang si Abraham na makita ang aking araw. At nakita at siya ay natuwa. Sabi ng mga Hudyo, wala ka pang 50 taon, nakita mo si Abraham. Sinabi sa kanila ni Jesus, katotohanan, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham, ay ako nga. Ang salita ay ako nga sa English, basahin natin ang ay ako nga sa translation ng New Living Bible. Basahin natin, kapatid na Daniel. Jesus answered, the truth is, I existed before Abraham was even born. I existed before Abraham was born. Bago pinanganak si Abraham, nag-e-exist na ako. Bakit? Bakit niya sinabi nag-e-exist na siya bago pa ipinanganak si Abraham? Kasinungalingan ba yun? O exaggeration ba yun? 17:24.
ng Juan. Ama, yaong ibinigay mo sa akin ay ibig kong kung saan akong naroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. Hindi naman pala siya umiral lamang sa bago sa Abraham eh. Umiral na pala siya bago natatag ang sanglibutan. Eh, paano mo sasabihin na tao yan? Eh, ang unang tao ay si Adan. Ang pangalawa ay si Eva. Eh, paano mo na sasabihin na tao yan? Eh, umiral na siya bago pa nagkaroon ng sanlibutan. Wala pang tao. Eh, ang tao kasi ay nilalang sa alikabok ng lupa. Eh, wala pang lupa, wala pang planet Earth, wala pa ang sanlibutan. Eh, nandun na siya eh. Ipinanganak na siya ng Ama. Kaya ay Kristo, kaya nagsasalita siya sa Lucas siya, may dalawang being, may dalawang kalagayan. Ang kanyang kalagayan doon sa Lucas, ang isa doon ay laman, ang katawan. Ipinanganak yon ni Maria, wala pang 50 taon yun. Pero sa loob ng katawan, nandun yung Kristo ng anak ng Diyos, ng Berbo, na ipinanganak ng Diyos bago nilalang ang sanglibutan o bago pa nagkaroon ng mundo na pinanggalingan ng tao. Yun. Yun ang dapat mong maintindihan doon. Dalawa ang nakalagay sa harap ng mga Hudyo. Isang katawan na wala pang 5 taon, 50 taon, isa namang espiritu na nasa loob ng katawan na iyon ang anak talaga ng Diyos. Di ba si Kristo ay anak ng tinatawag na anak ng Diyos? Bakit? 2:7 ng awit, pakinggan mo. Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita. Nanganak pala ang Diyos. At merong sinasabi, sa araw na ito ipinanganak kita. E kailan pa siya pinanganak ng Diyos? Nung araw ba yung pinanganak ng Diyos? Kailan yun? 17:5 ng Juan. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo sa iyo rin ng kaluwalhatian aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging ngayon. Ayon, ay bago ang naging sanlibutan ang naging gayon, ay pinanganak na siya ng Diyos. Alam na ba ng kapatid na doon sa 3 ng Juan, Kapitulo 3, versikulo 6. Basahin natin, kapatid na Daniel. Ang ipinanganak nga ng laman ay laman nga. Ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu nga. Maliwanag yan, no? Ang Diyos ay Espiritu. Tama. Di ba? Alam mo yun. Ang Diyos ay Espiritu, walang laman, walang buto. Tama ba yun? Yun ay Espiritu, walang laman, walang buto. Tama. Nasa Biblia yun eh. Ngayon, yung Diyos na Espiritu ay nanganak yun. Ay anong pinanganak niya? Ang sabi ni Kristo, ang ipinanganak ng laman, laman nga. Ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu nga. So, ang Diyos ng Espiritu na nanganak, ang ipinanganak niya ay ang anak niya, Espiritu rin. Natural yun. Ang anak ng kabayo ay kabayo. Ang anak ng kalabaw ay kalabaw. Ang anak ng Espiritu ay Espiritu rin. Ang Ama ay Espiritu, nanganak siya. Kailan siya nanganak? Bago ang sanlibutan ay natatag, ay nanganak na siya, spirit world. At ang kanyang anak, yun nga ang Panginoong Hesus Kristo. Ngayon, ang Panginoon na Panginoong Hesus Kristo, anak ng Diyos Espiritu, nung kailangan ng suguin sa lupa, nagkaroon ng katawang tao. Yung katawang tao na yon, ang yon ay ipiniglihi ni Maria. Dapat maintindihan mo yon. Yung katawang tao ang ipiniglihi ni Maria, hindi yung anak ng Diyos ang ipiniglihi ni Maria, dahil wala pa si Maria ng anak ng Diyos. Ipinanganak na yung kanyang anak na espiritu rin, kagaya niya. Siyempre, ang panganak ng panganak na laman ay laman. Ang panganak ng espiritu ay espiritu. Ay yung amang espiritu ng anak, di espiritu din yung anak niya. Kaya yung kailangan suguin sa lupa para mapakinggan siya ng mga tao, naghanda ang Diyos ng katawan ng tao para doon tumahan ang kanyang anak na espiritu. Basahin natin ang Hebreo 10:5. Kaya't pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, hahin at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Pagpasok niya sa katawan ng Diyos, pagpasok niya sa sanlibutan. Bakit pumasok siya sa sanlibutan? Eh hindi naman siya sa taga rito eh. Hindi siya dito nag-umpisa sa sanlibutan. Hindi siya nag-umpisa ng anak ng Diyos sa sanlibutan. Kaya nang pumasok siya sa sanlibutan, ang sinasabi, hahin at handog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay inihanda mo. Bakit? Yung katawan na yon ay ihahandog niya sa Diyos.
Yung katawan na yon ay ihahandog niya sa cross. Yung katawan na yon ay yun ang gagamitin niya sa pangangaral para marinig siya ng tao. Yung katawan na yon ay ipinanganak ni Maria. Yun yung tinuli. Yun din katawan na yun ang nagutom, nauhaw, napagod, at finally namatay. Pero yung nasa loob ng katawan ay espiritu yun. <clears throat> Isip po, yung anak ng Diyos na wala pang mundo ay pinanganak ng Diyos. Nang dapat mong maintindihan, kapatid, no? Na kapag kausap ng mga Hudyo si Kristo, hindi siya maintindihan dahil dalawa bagay ang nasa kanya na hindi nila naintindihan. Eto ha, tayong mga tao, meron din tayong dalawa eh. Para maintindihan mo, lalagay ko sa atin, sa iyo, sa akin, tayo lahat. Meron din tayong dalawa sa atin eh. Sabi ni Pablo, Ikalawang Korinto 4:16, kaya hindi nga kami nanghihimagod, bagamat ang aming pagkataong labas ay pahina. Ngunit ang aming pagkataong loob ay nababago sa araw-araw. Meron tayong pagkataong labas, meron din tayong pagkataong loob, no? Yung pagkataong labas, pahina ng pahina, sabi ni Pablo. Tumatanda. Pero yung pagkataong loob, lalo pang lumalakas, nagbabago araw-araw. Eh tayo mga tao, meron nga tayong dalawang kalagayan eh. Nasa loob at nasa labas. 'Di ba, kapatid, no? Kung naintindihan mo ang ibig kong sabihin, meron tayong espiritu, meron din tayong laman. Yung laman, yung pagkataong labas. Yung espiritu, yun ang pagkataong nasa loob. Anong ibig kong sabihin sa iyo? Ang hindi alam ng mga Hudyo, pagkausap nila si Kristo, dalawa ang nagsasalita. Dalawa. Para maintindihan mo lang, no, mga kapatid, medyo malalim na ito. Sabi ng Biblia, nang pumasok siya sa sanlibutan. Hindi mo ba papansinin yun? Pagpasok niya sa sanlibutan, ba't siya papasok? Eh, hindi siya dito nagsimula eh. Saan ba siya galing? Basahin natin kung saan siya galing si Panginoong Hesus Kristo sa 13:3 ng Juan. Si Jesus sa pagtalatas na ibinigay ng Ama. Ang lahat ng mga bagay ay sa kanyang mga kamay. At siya'y nanggaling sa Diyos. At sa Diyos din paroroon. Nanggaling pala siya sa Diyos. Nasaan ba ang Diyos? Di ba nasa langit? O basahin natin sa 6:38 ng Juan, sapagkat bumaba ako mula sa langit.
Hindi upang gawin ko ang aking sariling kalooban, kung hindi kalooban ng nagsugo sa akin. Sabi niya, bumaba ako mula sa langit. Meron bang nag-umpis taong nagsimula sa langit? At naman niyang bababa siya sa mula sa langit. Kung galing siya sa tiyan ni Maria. May galing sa tiyan ni Maria, meron namang galing sa langit. Bago nakita, basahin ulit natin ang 10:5 ng Hebreo. Kaya pagpasok niya sa sanlibutan ay sinasabi, hain at atog ay hindi mo ibig, ngunit isang katawan ang sa akin ay hinahanda mo. Pagpasok niya sa sanlibutan, alin ang pumasok sa sanlibutan? E di yun ang galing sa langit. Eh nakapasok na. Isang katawan ang hinanda mo sa akin. E di yung katawan na nasa katawan, alin yung katawan? Yung pinanganak ni Maria. Kaya dalawa ang entity yun eh. Isang galing sa langit at isang galing nag-umpisa sa lupa sa tiyan ni Maria. Yun ngayon ang bumubukod na tinatawag na Hesu Kristo. Na tinatawag mo minsan anak ng Diyos, kung minsan ay tinatawag naman anak ng tao. Bakit? Dalawa-dalawa yung dala-dala niya eh. Yung isang galing sa langit at isang nag-umpisa sa lupa. Yan ang hindi naintindihan ng mga Hudyo. Sabi ng mga Hudyo, wala ka pang 5 taon, bakit mo nakita mo na si Abraham? Hindi nila maintindihan. Bakit? Eh talaga naman talagang wala naman 50 taon katawan na pinanganak ni Maria. Eh 30 mahigit lang si Jesus Christ. Eh sabi ni Kristo, eh bago pinanganak sa Abraham, eh ako nga. Ibig sabihin, sa kanya, meron ng kasiyahan, may entity na wala pa si Abraham ay umiiral na. At yun, ay anak ng Diyos na hindi nanganak si Kristo. Naintindihan mo, kapatid na Alberto? Pwede man tanong, isa pang tanong, Brad Eli. Kung ganun po, eh, dalawa po talagang Diyos o isa lang? Aka po to, kapatid, ganito. Si Eva galing kay Adan. Tama? Tama ba? Kaya, ang bilang ng Biblia ay isa lang. Galing din naman sa kay Eva sa Adan eh. O so, dalawa sila. Physically, isa sila. Spiritually, is kasi. Galing si Eva sa kay Adan eh. 19:4. Mateo. At siya sumagot, sinabi, hindi niyo ba nabasa na ang lumalang sa kanila buhat ng pasimula ay sila'y nilalang nila na lalaki at babae? At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama ang kanyang asawa at ang dalawa ay magiging isang laman.
Kaya nga, hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinagsama na nga ng sama-sama ng Diyos ay huwag paghihiwalay ng tao. Yun. Yung isa, dalawa si Eva at Adan eh. Dalawa physically, pero isa lang yun. Ha? Bakit? Eh kasi galing si Eva kay Adan. Ganon din naman si Kristo. Sa Juan 1:18, 1:18, walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak nang nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa kanya. Ang bugtong na anak na nag-umpisa sa sinapupunan ng Ama, in the bosom of the Father. Yung dumating ang parating ng panahon na ang anak na nasa sinapupunan niya ay pinanganak niya. Kaya galing din sa kanya ang anak eh, bahagi ng kalagayan yun. Nasa sinapupunan ng Ama yun. Kaya hindi ka dapat na sa patangay sa katangahan nagbibilang, ang binibilang ay ang Diyos. Huwag bilangin ang Diyos. Walang bilang yun. Infinite yun eh. Hindi ka pwede ka mag-subtract, magdagdag o mag-addition sa infinite. Pakita ko sa iyo ha. One infinity, one infinity, it is one infinity. Isang walang hanggan at isang walang hanggan ay walang hanggan pareho yun. Hindi mo pwedeng yung walang hanggan. God is infinite. Tayong mga tao, kaya mo na may bilang eh. Infinity, hindi mo pwedeng bilangin yun. Paano mo bibilangin yun? Infinity kung walang hanggan. Pwede mo sabihin, isang walang hanggan, isang walang hanggan eh, hindi, walang hanggan. Paano mo padi-divide sa dalawa ay walang hanggan yon? You cannot say one infinity plus plus one infinity is infinity nga yun. Eh, paano i-divide it? How will you quantify it? I quantify the something infinite. Oh, lalagyan mo ba ng bilang ang isang bagay na walang hanggan? Hindi dapat ganun. Kaya ang ama at inay ay walang hanggan yun eh. Ba't pagbubukurin ay wala nga silang walang hanggan? Hindi pwedeng pagbukurin ang walang hanggan. Pwede mong ibukod yung may hanggan sa walang hanggan. Pero yung walang hanggan at walang hanggan, paano mo bubukurin ay isa lang yun. Isa lang yun. Ganun ang ibig ko sabihin. Kaya ang sabi ng Biblia, Isang Diyos, tanggapin niya isang Diyos, isang Diyos. Ano naman sabi ni Kristo? This 31. Ako at ang Ama ay iisa. Ay wala pa lang lalabag pala eh. Kahit sa bilangin po eh, at ako at ang Ama ay iisa. Ay walang lalabag. Sabi mo ay isa na lang Diyos. Ay isa pa rin naman ay kahit sa dalawa lang naman eh. Bakit isa? Eh kayo, ang sa Ama, kapareho ng Ama sa pagka-espiritu. Yung anak, kapareho ng Ama sa pag-iisip. Yung anak, kapareho ng Ama sa prinsipyo, sa pag-ibig, sa pagmamahal, sa pagmamalasakit. Magkapareho sila eh. Kaya iisa lang sila. Para halimbawa, ang mga Kristiyano, no? Kapag tayong lahat ay magkakadiwag, ang tawag sa atin ng Biblia, 3:28, 3:28 ng Galacia. Wala magiging Hudyo o Grego man, walang magiging alipin o malaya man, wala mang magiging lalaki o babae man, sapagkat kayong lahat ay iisa kay Kristo Jesus. Makilala ka nila, iisang Diyos. Iisa. Ay lahat ay iisa rin eh. Hindi isa. Iisa. May empsa. Iisa. Pag isa lang, hindi emphatic yun. Pag sinabing iisa, only one. Ay lahat ay kayo, kapatid ako, ay lahat tayo lahat eh. Pag tinanggap mo si Kristo, ay iisa lang tayo eh. Magbibilang ako ba ngayon? Sabihin mo ka sa Pablo, mali ka. At ako si Brother Eli, dalawa kami. Ay sabi ng Diyos ay iisa lang tayo eh, no? Sana maintindihan mo ang Biblia ng bilang ng Biblia. Hanggang sa muli po, maraming salamat, brothers and sisters.